At ayun nga guys, so pupunta nga pala tayo ngayon sa Tanauan, sa Capalonga, at para bisitahin natin si Mama Jocelyn. So ayan, tayo ay mamamasyal sa araw na to kasi matagal-tagal tayong hindi nakapag-video. Kaya ayan, kasama nga pala natin ngayon si Madam J. Malara. Tingnan niyo naman, napakagaling niya magmaneho, oh. Kitang-kita niyo naman kung paano siya mag-drive. Ayan, napakalupit. Oh, nakita niyo yan? Yan, very good. So ayan, pupunta tayo ngayon sa Capalonga. So bago tayo pumunta, eh dumaan na muna tayo dito sa Bagong Silang, dito sa public market ng Bagong Silang. So ito nga pala ang palengke dito. Ayan. At ayan na nga, namalengke na si Madam Gemma ng dadalhin sa Tanauan dito sa Capalonga. So ayan, nakikita ninyo, kumpleto naman dito sa public market ng Bagong Silang ay marami kayong mapapamili dito. At ayan na nga, nagpatuloy na kami sa aming pagbibiyahe. So ito na nga pala, malapit na tayo sa ating pupuntahan. So nandito na tayo sa isa sa mga sinasabi ko sa inyo na lagi natin dinadaanan na talagang medyo delikado ang daan. Kaya ayan, ingat-ingat din tayo guys. So ayan, malapit na tayo sa ating pupuntahan. At ayan nga, finally guys, nakarating na din tayo dito sa ating pupuntahan. Kaya ayan, panoodin nyo. At ayan nga guys, nandito na tayo. Kaya agad tayong umakyat para pumunta dahil nasa taas nga pala ang bahay nila Mama Jocelyn. So ayan. At sa pagkakataon ngang ito mga ka-GR Mix Vlog ay magkikita ang matagal nang hindi nagkikita na si Madam Gemma Lara at si Mama Jocelyn. At talagang tayo ay mamamangha sa kanilang pagkamis sa isa't isa. Ayan guys, panoodin ninyo. At dahil na-miss nga nila ang isa't isa, tayo ay kumain ng napakasarap na tinulang manok. So ayan guys, kumain na muna tayo. Meron ba tayong pupuntahan mamayang hapon? O ayan, si Madam Gemma, kumakaway-kaway pa siya sa camera. So ayan guys, tayo ay kakain na muna para tayo ay malakas sa ating mga pupuntahan. Saan tayo pupunta?
Ano tayo ko?
Masama ka ma?
Mamamasyal tayo sa Hacienda Luisita.
Ah, Hacienda Luisita.
Masama ka ma?
Mabuti naman.
At ayan nga guys, so medyo pahapon na rin kaya tayo uwi na. So ayan, thank you so much sa inyong panonood at tayo ay babalik ng muli sa Daet, Camarines Norte. So ayan guys, thank you so much for watching.